Hello mga ka-heroes! So may paltos tayo sa talsik ng mantika sa aking braso. Kagabi ito nangyari. Minsan hindi natin maiwasan kapag tayo nagluluto, tumatalsik yung mantika at yan, maswerteng dumapo sa aking braso. Meron din ako sa kamay pero hindi naman siya nagpaltos o nagtubig. Ito lang yung sa braso ko. Kaya pagkagising ko um, sa kanina sa umaga, napansin ko may paltos yung aking braso. So naalala ko nga, meron nga ako palang natalsikan na mantika sa part ng aking braso. So yun nga mga ka-heroes, kumuha akong malinis na karayom at in-sterilize ko ng alcohol bago ko siya tinusok. Ayan, tanggalin natin yung tubig niya. Ah, i-dry natin siya. Tapos, eh, bago natin lagyan ng ointment. So, dalawang beses ko siya tinusok mga kahiros kasi may natira pang konting tubig sa loob. So, yun lang, make it sure na hindi matusok yung pinakalaman natin. Ayun. So, yung tubig lang, yung lumobo na skin lang sa ating ano. So, yung ginagamit kong pang treatment ay Lucas Papaw. So, mabisa yan mga kahiros sa mga sugat-sugat, paltos. So, maraming beses na ako napaso sa mantika. Meron pa nga buhos. Minsan di natin maiwasan, dumidikit yung kamay mo sa kawali. Ganun talaga ang buhay, ah, helper. Di natin maiwasan yung mga senaryo na mga pagkapaso sa kitchen, ah, sa mga, sa pagluluto. So, yun lang mga kahiros. Hope you like it.